Basta mga kabayan, welcome back sa aking vlog sa Montreal, Canada. Hindi tayo nakapag vlog nakaraang mga araw. Temperature natin ngayon, positive one. Mababa na yung temperature. Nakita ko magkakaroon ng snow sa Sabado, pero fifty percent lang. So ibig sabihin manipis lang. Nakaraang linggo walang snow. Ngayon wala na namang snow. Yan yung dati pa yung mga snow. Ah, sige mga kabayan, mamaya ulit. Mabilis yung oras dito. Ayan, dyan pa rin yung snow. Pero matigas na to. Crunchy na yung snow. Ayan, meron na pa ng gabundok na snow. Pero sa Sabado mag-snow siya. fifty percent. Pero ngayong linggo, ngayong ilang araw, mababa yung tataas na yung temperature. Pero di pa alam, baka pagdating ng kalahati ng February mag-snow pa. Possible mag-snow pa. Minsan nga March eh, nag-snow pa. Kahit last kahit last days ng last day ng ng March, like March thirty or thirty-one, nag-snow pa rin. Kaya makonsider dito mga May, yun, wala na talagang snow. Pero yung temperature hindi na masyadong sobrang lamig.
Hindi katulad nung mga three weeks ago, four weeks ago, temperature negative twenty. Meron pa nga nakaraang taon, February, February two, negative, uh, twenty-five. Sobrang lamig. Yan, nakikita niyo nalulusaw na. Nalulusaw na yung ano, yung snow. Ayan o, matubig-tubig na siya dito. Mainit din yung summer dito. Pero hindi katulad ng mainit tulad sa Pinas. Naabutan ko noong twenty nineteen. Talagang yung init ay pumapatak ng positive forty-five, fifty. Yun yung pinakamatinding init na naranasan ko dito. Sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko.